Good morning! So ngayon pala, aalis kami. Punta kami SM. Total Sabado naman ngayon. Kaya alis muna, gagala-gala. Titingin kami guys kung may mga sale pala sa SM. Baka may magustuhan yung dalawa. Kasi gusto nila bumili ng sapatos. So sana mag-sale para mabilhan na sila. Ayan, palabas na kami dyan guys. Medyo malayo-layo din pag galing sa amin papuntang highway talaga. Yan, malapit na yun sa pinaka-highway. Ang pamasahe pala dito guys, 30 pesos per head pag tricycle ka. Kaya lugi pag ano, gagala-gala ka lang tas wala kang importanteng gagawin sa labas. Lugi sa pamasahe kasi 60 na balikan plus minibus pa. So, magastos talaga. Kaya bibihira lang kami makalabas ng ano, pinaka-highway talaga. Yan, malapit na yan sa pinaka-highway. Sana walang traffic ngayon kasi Sabado naman ngayon, so baka walang traffic. Para mabilis lang kami makarating sa SM. Mag-SM ang mga person. Ayan na yung pinaka-highway niya. Yan. Yan yung papuntang SM. Yan na. So, baka wala masyadong traffic. Sana wala masyadong traffic kasi mainit pa naman. So, ang sasakyan namin guys, walang aircon kasi mahina na. Ayan. Yan na, medyo malayo-layo pa din siya. At saka yung mga minibus nila dito guys, probinsyang probinsya talaga. <laughs> Ayan, magpagas muna kami. Kasi baka mamaya matirikan kami, maubusan ng mga gas ang mga person. Wala pang aircon, maubusan pa ng gas. Kawawa naman kami, chay, oy. Ayan, nandito na kami sa SM pala. Tapos yung anak ko, tumawid pa. Gusto mag-elevator. Tapos tinawag ko na siya guys. Sabi ko dito na. Dito na kami dadaan.
Oh, ayan na. Dito kami dadaan. Magtingin-tingin ang mga person. Pero bawal bumili ha, kasi walang pera. May pera pala. Baka mawala talaga yung pera, no? Ayan, tingin-tingin lang ha. Ayan. Oh, tara na. Tingin lang, tingin lang. Kasi iba talaga ang bibilhin namin. Hindi naman ganyan. Wala yan sa budget. Kailangan namin magtingin muna talaga yung kailangan para sure talaga na mabili na. Tingin-tingin. Ops, bawal dumampot. Nakakahiya din pala talaga mag-vlog, no? Hawak-hawak ka ng cellphone. Ayaw nila humawak ng cellphone. Di tuloy ko nakita dyan sa camera. Ayan, yan, yan. Oh. Tinatawanan pa siya ng anak niya. <laughs> Ay, yung isa ko naman lagi lang nakasunod. Oo. Oh, sunod ka lang. Sumunod ka dyan sa dalawa. Sa dalawang feeling, oh. Tapos titingin po siya ng sasakyan. Bibili yarn. Ops, anong binabalak mo ha? Oh, titingin pa yan siya. Bibili ka ba? Uy! Bibili ka? Wala nga tayong pang grocery. Bibili pa. So, ayan na. Paakyat na kami niyan, guys. At doon kami sa taas titingin ng sapatos na gusto niyan. Pero bago kami titingin, maglalaro muna ang mga person. Ang sarap maging bata. Gusto ko rin na sana sumakay. Kaya lang baka hindi kayanin. Uy! Ayan yan, oh. Nagmamarunong person, nagmamarunong yarn. Oh. Oh, diba? Wala sa ayos. Oh. Tuwang-tuwa sila dyan, guys. Nakasakay sila ng ganyan. Hindi ko man na naranasan yan dati. Dapat pala trinay ko, no? Kaya lang baka ma-flat yung gulong. Gulong. <laughs> Oh, ayan, yan, yan. Sige, ikot, ikot. Oh. Oh, siya na muna daw mag-isa. Gustong-gusto mag-try na mag-isa. Ah, tuwang-tuwa yarn. Oh, ayusin mo, ayusin mo. Ang layo pa ng inikutan.
Oh, hindi talaga niya masundan. Ang sarap maging bata. Gusto ko rin yan. Sana matry. Pero hindi na ganyan. Yung totoong sasakyan na talaga. Kaya lang nakakatakot naman mag-drive-drive. Ayan. Oh, isang kamay yarn. Dapat hindi na naggamit ng ano, no. Oh, yabang. Oh, aatras pa yan siya dyan, guys. Ayan, aatras pa siya. Tuwang-tuwa. Ayan, wala na. Inubos mo na yung gas. Hindi na makaandar. So, ayan na. Ayan, nagutom. Bumili ng waffle, guys. Nag-waffle-waffle sila. Maganda rin dito, tingnan nyo. Malawak din siya. Saka second floor lang. First to second. Yan, second floor lang siya. Pero okay na din. Basta malamigan lang. Tapos bumili ng mga fries. Hindi na kontento sa waffles, guys. Bibili sila ng fries. Lahat ng gusto, sinunod ng tatay. Tapos hindi pa na kontento, kumain na lang kami muna bago kami uwi. Hindi ko na pala nabidyohan yung sapatos na binili nila, guys. Kasi nagmamadali na. Tapos may bumili pa sila ng mga notebook kailangan nila sa school. Binigyan ko sila ng 3 minutes dyan, guys. Kaya yung isa hindi makapili ng ballpen. Ballpen lang, hindi pa makapili. Yan. Tas ang tatay namin, tignan mo naman tatay namin, oo, kamot ulo na yan. <laughs> Kamot ulo, puro gastos. <laughs> Oh, ang daming binibili. Oh, pili ng pili itong isa ko. Yung isa naman, ballpen lang. Sa daming ballpen, di siya makapili kung anong ballpen gusto niya. So, ayan na guys. Pauwi na kami niyan. Natapos din ng isang araw. Puro gastos, pagod. Pauwi na kami niyan. Tsaka malulobat na rin yung cellphone ko niyan. Buti na lang nakapag-video pa ng pauwi na. Ayan, hindi naman siya traffic. Kaya medyo mabilis-bilis lang.